Talagang galing pa kayo ng Naga. Saan? Naga, Cebu, no? O Naga, Bicol, no?
Camarines Sur po.
Apat, lima lang kayo? Lima?
Ito po, taga Naga din po yan, Calabanga.
Anim kayo? Ah, pito?
Naga, Calabanga.
Ah, anim kayo. Kaya kinaya niyo magbike punta rito.
Apo.
Pero ano talagang pakay niyo? Mayroon ba kayong nag-sponsor sa inyo?
Diyan po, sa MOA po, mga labs labs. Tapos kanin.
Ah, nagba-vlog din kayo mga video niyo, lapsin.
Hindi man. Dahil man.
So galing ito mga idol, galing sila sa Naga pa, oh, Bicol. Nagbibisikleta. Anong oras kayo umalis doon?
Kaya ko magbakal tauyo. Alauna po. Alauna po ng gabi.
Alauna ng gabi?
Apo.
Grabe, wala pa kayong tulog niyan.
Wala pa po. Ay, meron na po. Nakapagpahinga na po kami ng isang araw.
Ha?
Nakapagpahinga na po.
Eh, grabe, no? Sir, siguro, pero nakapagpaalam naman kayo sa ano sa mga mama ninyo, ano yan?
Apo.
Ah, okay, okay lang yan. So naisipan talaga nyo dito kayo kumain sa Pares ni Diwata sa Pasay, no?
Apo. Shoutout po kay Justin. Siya po yung nagturo sa amin.
Ah, si Justin, ito Justin yung nagturo kay ano Pares ni Diwata, siya yung guide tour ninyo.
Shoutout sa Macro Romel. Ang sarap ng balat ng ano, dinosaur.
Ah. Oh, sarap na daw bala.
Meron ni Romel.
Ayan mga idol, oh, nasasarapan sila sa ano yung ano food taste niyo kay ano Pares Overload ni Diwata?
Iba po yung lasa.
Talagang malinamnam ba?
Awo, unique. Masarap, ano, masarap ng balat ng dinosaur.
Alright, kasing sarap daw ng balat ng dinosaur. Alright, narinig niyo mga idol. Okay.
Tol. Come on.
So, ayan mga estudyante natin galing Bicol, oh, nag-ano sila, nagtawag ito tour. Alright.
Oh. Welcome to my vlog here.
Alright, yan ang isang <laughs> nagahanga ni Diwata. Ito yung cashier na pinsan ni Diwata. Maganda. Pero pinabayaan niya yung ano, yung nagpicture ng ipis.
Pareho kami Diwata maganda. Siya si Ipis.
Oh, siya yung naghabol eh. Tapos pagdating sa unahan, pinisil-pisil niya yung tarugo. Shout out.
Shout out!
<laughs>
May tulog yan. Tapos tao, tulog.
Ate. Ayan, idol, oh.
Vlogger. Matik na.
Video ko, ako magsandok. Ikaw mag-video. So, friends, taga-video dito. Ayan ang ano, mapagalitan tayo na SCTPH. One little monkey, happy holiday.
Dating bodyguard, ngayon taga-Samar. <laughs> Hoy! Dating bodyguard.
Anong nagsasabaw?
Sabaw.
Sabaw kayo dyan, oh.
Nasaan ang sabaw?
Dito yung sabaw, pogi nagsasandok.
Sabaw or sabaw?
Eh, dalawang rice na.
Sabaw.
Ay, eh,
Sabaw.
Ayan, sabaw.
Ano? Ingat na, ingat ah.
Pogi ang nagsasandok, oh.
Ang sarap magpasabaw.
Lagi ka na sabaw.
Sabaw!
Sali ka kuya, unlimited sabaw tayo. One little monkey, happy holiday.
Dating bodyguard, ngayon nagsasandok na ng sabaw.
Ikot tayo ng sabaw. Hindi ko kilala.
Hi. Hi, Jurai. Hindi na ako kilala. Sabaw po, sabaw. Fresh na fresh yung sabaw. Sarap na dito, no?
Paris tayo.
Ah, dalawa.
Malapot yung sabaw, oh. Malapot. Yan, oh. Sus, napakasarap. Dito mo malalasahan. Kung tingin mo talagang masarap na sabaw, dito lang matagpuan sa Pares Overload, Pasay. Yan, oh. Talagang malinamnam. Lasap na lasap mo ang tunay na sabaw. Alright. Sabaw kayo dyan! Yan, oh, lapot na lapot yung sabaw. Dito mo makita yung alinamnam at masarap talaga, no? Amoy pa lang. Wow, ulam na.
Dalawa.
Wala soft drink, sir.
Wala tayo.
Sabaw, sir.
Uwi ko ng Batangas ko.
Sabaw, oh, lagyan ko ng taba, sir.
2, 3, 4, 5.
Five little monkey, hop. Good morning, kuya. Okay po. Balik po tayo, sir. Pag naubos po yan, sir. Thank you, sir. Alright. Yan, mga idol, oh. Ang dami. Sabaw, sir. <laughs> Alright. So, mga love shout out. Good morning. Dito tayo ngayon sa Pares Diwata. Tayo muna yung binigyan muna natin ng break time ang mga trabahante natin dito kahit pa paano makapag-ano ng lunch dito. Alright. Hawakan ko, sir, ha? Okay lang po ba? Taba, gusto mo ng taba? Ha? Lagyan ko ng taba, sir, ha? Alright. Ingatan mo, sir, ha? Ingatan. Hello!
Bye TV, set up. Good morning. Five little monkey, happy honey bee. Yan o. Talagang lasap-lasap at malinamnam dito makikita kung gaano kasarap ang Pares Overload ng sabaw niya. Alright. Ayan o. Sabaw po. Ayan si ma'am. Batay si ma'am. Ayan mga idol. Ay, sino yung nalamusan ng sabaw dyan? Ay po. Tingnan mo po ng taba, ma'am. Alright. Dagdagan po. Sarap po. Malinamnam. Sige po, ma'am. Balik po kayo, ma'am, pag naubos po. Ah, walang taba. Gusto mo yung walang taba? Sabaw lang talaga. Sir, ah. Ayan po. Alright. Thank you po. Balik po kayo dito. Ayan. Hello po. Good morning. Alright. Balik po kayo. Taba, lagyan. Sige po. Alright. Sir, ah. Balik po kayo pag naubos yung taba, sir, ha. Alright. Okay. Balik po kayo. Ay, bye-bye! Yung mga taga-Naga natin na. Shout out po sa Naga. Pares Overload Pasay, Diokno Boulevard. Nangangalay pa rin, no? Nangangalay, no?
Ah.
Sabaw. Extra muna ako para makapagpahinga yung ating mga minamahal na crew ng Diwata Pares Overload. Pag naubos, sir, balik-balik po kayo, sir, ha? Huwag po kayong manawang sumutsot sa sabaw ni Pares ni Diwata.
May soft drink dito?
Ayan, something po dyan. Sabaw po. Sabaw, sir.
Alright. Ito, ma'am. Oh. Hey! Pumasok na yung reefer, mga idol. Oh.
Overload, sir.
Ay, kala ko bigyan ako ng...
Ba't andyan ka?
<laughs> Pina-break time ko si ano kaya.
Sasabaw ka na. <laughs>
Sabaw po kayo. Ay, sir. Good morning. Balik po kayo, sir, pag naubos po.
Te, bangon muna dito.
Ha? Pa-picture pa sa akin? Ah, sige.
Salamat po.
Sige.
Ay, ano po yun?
Morning.
Kala ko si Diwata yung nagsasabi.
Ako yun. Ako si Diwata Part 2. Uy, bakit kanin yung ibigay mo?
Yes po, sir.
<laughs> Ay, patong mo, patong mo yan.
Soft drink lang.
Patong mo. Eh, yan.
Soft drink, sir.
Okay din. Alright. Dagdagan pa? Oh, balik ha pag di naubos ha. Alright. Thank you. Good morning po. Yan. Alright. Alright. Thank you. Balik po. Ah, ingat kayo ah. Yan, mga taga Bicol pa yun. Galing pa Bicol. Nagbabike lang punta rito mga kabataan.
Ito, galing pa ito Iloilo eh.
Oh, nagbike ka rin?
Oh, hindi.
Hello, good morning.
Nagmotor.
Shout out dyan sa mga taga Iloilo.
Oo, oh, ayan.
Mga taga Isubong.
Ayan.
Good morning, sir. Sabaw lang, sir. Sabi ko na. Alright. Good morning. Balik po kayo, sir, ha? Ah, yan lang. Ah, konti lang. Ay!
Ayan, ayan, kuya, talagin mo kaya.
Ay, ito pala. Alright. Alright. Thank you. Alright.
Nangalay din pala sa kamay ko.
Alright. Yan. Alright.
Taba? Ah. Pag naubos sir, balik po kayo sir. Unlimited sabaw po tayo sir ha. Unlimited sabaw! Good morning! Taba? Okay, no problem. Bibigyan ko sir. Right. Sige. Balik po kayo sir ha. Hello, good morning.
Morning.
Alright. Let's go.
Patingin-tingin.
Alright. Saan kayo galing no? Bike kayo? Wow. Asa ba kayo dyan? Kapagod pa rito nun. Ano, paano pag tuloy-tuloy yung tao, kakaya mo naman.
Kaya?
Huling-huli kita.
Kakayanin.
Makayanin alang-alang sa puso ko.
Para sa
Eh, umiyak ka. Sipon?
Hindi,
Oh, alis kami. Punta kami, ano?
Saan tayo pupunta?
Yeah. Kami, ano? May lakad kami ni Mamang. Punta kami ng BGC. Oo. Sige ah.
Meron na.